Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mainit na nga po ang Denver Nuggets sa kabila ng kakulangan nila dito ng players. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang mga bagong center na pwede pang ipalit ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood. Alam naman nga po ninyo mga katrops na hindi nga po naging maganda ang naging performance ng Denver Nuggets bago sila pumasok sa nagdaang All-Star break matapos sila ditong magkaroon ng 3-game losing streak. Kaya sa pagpasok nga po ng kanilang kupunan sa second half ng regular season ay plano na nga po nilang manalo at makabawi sa kanilang mga susunod na laban. Ngunit mukhang mahihirapan pa rin nga po sila ditong manalo at maging consistent, gayong hindi muna nga po makukumpleto ang kanilang lineup sa kanilang mga darating na laro kasunod ng pagtatamong muli ng injury ng kanilang point guard na si Jamal Murray. Base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, sumakit nga na po ang hita ni Jamal Murray na siyang dahilan bakit out siya sa kanilang huling game laban sa Portland Trail Blazers. Mabuti na lamang nga po mga katrops at nagawa pa rin nga po nilang maipanalo ang kanilang mga nakalipas na laban. Isa pa, hindi rin naman nga daw po ganun kalala ang natamo nitong injury, kaya inaasahan nga po na makakabalik ito agad sa kanilang team sa mga susunod na araw. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang mga bagong center na pwede pang ipalit ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood. Ayon nga po mga katrop sa pinakahuling nilabas na balita, maliban nga po sa pagtatamo ni Christian Wood ng injury sa kanyang tuhod na siyang dahilan ng pagkawala niya sa Lakers ng at least 2 linggo, ay nakadikit na naman nga po siya ngayon sa isa na namang controversial na issue matapos akusahan nga po siya na sasaktan niya ang ina ng kanyang anak. Kaya dito ay posible nga na pong imbestigahan ito ng NBA sa mga susunod na araw, at kapag napatunayan nga po ito ay maaari nga pong parusahan at suspindin siya ng liga sa mga susunod na laro. Kaya dahil nga po dyan ay kakailanganin nga po talaga nilang kumuha ngayon ng at least isang bagong center na pamalit sa kanyang pwesto. At sa kabutihang palad naman nga po mga katrops, ilang araw nga po bago sumapit ang Marso ay paunti-unti pa nga pong dumadami ang mga players na nagiging available sa buyout market. Sa katunayan, ilan nga po sa mga magagaling na center na available dito ay si Kai Jones. Bukod rin nga po sa kanya ay nakasama rin naman nga po dito si Aleksej Pokusevski na kakawave pala na OKC Thunder ng nagdaang araw. Kaya pwedeng pwede pa nga po silang kunin ng Los Angeles Lakers ngayong season at bigyan ng at least 10-day contract.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.